Hi guys, Nation! Welcome to this video. Ngayon pag-uusapan natin itong uh, uh, platform ng ECOMAMONI. Ano nga ba itong klaseng pagkakakitaan na ito? Paano ka ba kikita dito? Legit nga ba yung pagkakakitaan na ito? So mas magiging malinaw sa iyo kung maganda bang uh, pasukin ito o hindi pagkatapos mong panoorin ang uh, video na to. So ano nga ba ang ECOMAMONI? Ang ECOMAMONI po ay isa daw company na nakafocus sa pag-recycle ng mga metal at iba pang material na ang goal daw ay bawasan ng carbon emission. Base din sa website ng ECOMAMONI, nakabenta daw sila ng three point eight million tonelada ng mga recycled product na nakatulong daw sa pagbawas ng mahigit kumulang na nine point seven million toneladang carbon emission. So ano nga ba yung sistema ng ECOMAMONI? So base sa kanilang website, ang proseso ng ECOMAMONI ay isa daw subscription operation. Once na mag-subscribe ka, meron kang option para i-allocate mo yung fund sa kahit anong ECOMAMONI Urban Community Recycling Sites. Which is, makikita mo dito yung iba't ibang project ng ECOMAMONI. Sinasabi din nila na mayroon silang partnership sa community recycling station kung saan ang mga member ay nagsasagawa daw ng waste collection sa iba't ibang paraan. Once na makakolekta ang mga member ng mga basura, pinoproseso daw ito sa mga planta ng ECOMAMONI para gawing raw material. So once na mabenta daw nila yung raw material, yung mga nag-subscribe kay ECOMAMONI daw ay makakakuha ng profit share. Ang tanong, totoo nga ba ito? Para masagot natin yan kung totoo nga ba yan o hindi, no, kailangan muna nating masagot kung ano nga ba yung produkto o serbisyo ang ino-offer ng ECOMAMONI at ano yung business model ng negosyo na ito. Kung pagbabasehan ko yung buong sistema ng platform nito, masasabi ko na wala naman talagang totoong produkto o serbisyo ang nakikita ko sa platform nito o kung mayroon ba talagang ino-offer. So sa mga legit na recycling business kasi, napakasimple lang naman yung proseso dito. Karaniwan kumikita ang negosyo nito sa pamamagitan ng pagkolekta, no, pagproseso at pagbenta ng mga recycled materials. Ibig sabihin, ang profit ay galing sa actual na produkto o serbisyong inaalok. No, mayroong produkto. Pero dito sa ECOMAMONI, wala po ako nakikitang kahit anong produkto o serbisyo dito. At yung pinaliwanag nila sa platform nito kung paano kumikita ay saliwa sa tunay na sistema na ginagawa ng platform nito. Kung titingnan ko ng mabuti yung sistema na ito kapatid, actual na ginagawa ng ECOMAMONI, masasabi ko ng ECOMAMONI ay isang Ponzi scheme, pyramid scheme at hindi po legit na pagkakitaan. No? Paano ko nasabi? Sa legit kasi na recycling business, walang negosyo na nandito na kailangan mo mag-subscribe o maglagay ng pondo para kumita araw-araw. Dapat kasi pag sinabing profit sharing, nagmumula dapat ito sa actual na kita mula sa pagbebenta ng mga uh, produkto o, o serbisyo o yung tinatawag nila na raw material. No, paano ko nasabi na wala naman talagang produkto o serbisyo dito sa loob ng EcoMamoni? Dahil sa consistent at fixed profit.
So kung nandito tayo sa project ng uh, EcoMamoni, makikita natin na mayroong iba't ibang klase ng project. May recycled plastic, mayroong textile fabric, lithium battery, kay metal, chip, uh, rubber, at uh, meron din itong uh, new na glass waste at yung uh, textile fabric. Ngayon, paano ko nasabi kapatid na wala naman talagang totoong produkto at Ponzi scheme lang yung ginagawa dito? Yung pamamaraan po ng business model nila, yung earning system. Like for example, okay, dito pa lang sa project na to kapatid at sa earning system ay meron ng red flag. Ano yung red flag? Unang-unang red flag, magbabayad ka ng one thousand two hundred, magbabayad ka ng three thousand five hundred, magbabayad ka ng uh, seventy-one thousand uh, pesos. Wala pong ganun sa recycling business. Pangalawa, kikita ka araw-araw na walang actual proof ng totoong produkto at totoong benta. Pangatlong red flag, habang lumalaki yung nilalagay mong pera, okay, tumataas din yung kita mo araw-araw. Red flag po yan. Sign po yan ng Ponzi scheme. Wala pong ganyan sa totoong recycling business. Kahit pa pumunta ka sa simpleng recycling business dito sa Pilipinas, wala pong ganito kapatid. seventy-one thousand maglalagay ka, magsusubscribe ka, isang taon yan, kikita ka ng two thousand three hundred sixty-nine uh, pesos araw-araw. Sa recycling business, hindi mo kailangan mag-subscribe ng isang taon para kumita. Yung ganitong klase ng uh, pamamaraan ay isa pong Ponzi scheme.
Wala pong legit na uh, ganitong klase ng recycling business. Ulitin ko, sa recycling business, ang kita dito ay galing sa actual na produkto. Kung naibenta nila yung produkto, doon lang kikita. Pero sa ganitong sistema na araw-araw kang kikita ng pera without actual proof ng benta o ga, gaano ba kalaki yung uh, napuproduce na raw material at naibebenta sa market para makapaglabas ng consistent profit. So ang uri ng sistema po na ito ay tinatawag na Ponzi scheme. Hindi na po bago ang ganitong klase ng sistema. Kung napapansin mo sa mga na-review natin dito sa ating YouTube channel, makikita mo, mapapansin mo na same lang yung sistema na ito sa ibang mga nagsarang scam na platform. Iniba lang yung uh, pangalan, iniba lang yung tawag ng, uh, ng negosyo, iniba lang yung kunwari bibilhin mo, pero yung sistema pare-pareho lang po yan. Pangalawa, maliban na ang ECOMAMONI ay isang uh, nag-ooperate na isang Ponzi scheme, para sa akin, nakikita ko rin na ang sistema ng referral o sinasabi nilang trabaho dito ay isang pyramid scheme.
Dito sa job introduction, meron ditong iba't ibang klase ng uh, job title. Minister of Communities, Community Manager, Senior Community Manager, Community Director, Community Partner.
So kung titingnan ko po at i-analyze ko po yan, nakabase po lahat ng kita ng isang member sa pagre-recruit ng tao.
So dito, para maging uh, Minister of Communities ka, dapat kailangan meron kang fifteen na level one environmental consultant. So pag nandito ka sa Minister of Communities, so meron kang salary na one thousand six hundred, okay? Nababayaran every fifteen days at tataas din po yung level ng commission mo ng eight percent sa level one, uh, four percent sa level two at one percent naman sa level three. At every time na magiging uh, Minister of Communities naman yung isa sa mga member mo, ay kikita ka naman doon ng five hundred pesos. Same din dito sa Community Manager, o kailangan para ma-promote ka dito, meron kang level one at level two na environmental consultant na, nag, uh, na tumataas po ng fifty. fifty po sila. Kaya dito naman kikita ka ng six thousand five hundred salary. Meron ka ng uh, team performance bonus na two percent. At tataas din yung level ng uh, referral program mo. At kikita ka ng five hundred pesos. Merong member na naging community minister at pwede kang kumita ng one thousand two hundred kapag yung team member mo naman ay naging community manager. So kung pagbabasihan natin kapatid, nakadepende po yung position mo sa tao na naipapasok mo dito sa loob ng ECOMAMONI. Okay? So kung dito fifteen, dito ay fifty, dito ay five hundred, okay, dito ay one thousand five hundred, ay di, dito naman ay two thousand five hundred nakatao na naipapasok mo. The more na marami kang taong naipapasok, the more nakikita ka ng pera. Sign po yan ng pyramid scheme kapatid, dahil ang source of income ng ECOMAMONI ay yung mga taong naglalagay ng pera dito sa loob ng uh, platform nila at nagsusubscribe dito sa mga uh, proyekto ng ECOMAMONI na hindi naman talaga totoo. It's a fake recycling business.
Ito po ang ginagamit ng ECOMAMONI para mahikayat ang mga member na mag-recruit ng sandamakmak na tao. Kasi habang dumadami ang na-recruit ng isang member at lumalaki ang community na nabubuo ng isang member, tumataas din yung posibilidad na tumaas yung profit nila o yung lumaki yung profit nila. Ibig sabihin, itong buong sistema po na ito ay isang pyramid scheme. Ibig sabihin, ang pinaka-source of income ng ECOMAMONI ay galing lang sa mga member ng naglalagay ng pera sa platform na ito. Ang ganitong sistema ay habang malaki pa ang pumapasok na pera sa ganitong klase ng platform ay makakapaglabas pa sila ng kita sa mga member, especially sa mga member na bumubuo ng community o nagre-recruit ng sandamakmak na tao. Ang ganitong sistema ay hindi po sustainable. Control na control po ng uh, ECOMAMONI yung perang ilalabas dito kasi kapag mababa na yung pumapasok na pera at mas mataas na yung lumalabas, dito na yung mangyayari na mang-scam, okay? At karamihan ng mga member na na-recruit ng mga mukhang perang recruiter ng platform na ito ay sila talaga yung hindi kikita. Yes, pwede kang kumita dito lalo na kung nagre-recruit ka ng sandamakmak na tao, pero hindi po tuloy-tuloy yan. Kasi nakabase yan sa kung gaano kalaki yung pumapasok na pera at kung gaano kalaki yung lalabas na pera. Kaya tinawag na pyramid scheme kasi nakabase po kung tatagal ang platform nito, kung gaano kalaking pera ang papasok sa platform galing sa mga bagong member na pumapasok o bagong recruit. Isa pang sign na walang pinagkaiba ito sa mga platform na nagsara na na-review natin dito sa YouTube channel ko dahil po sa payment method.
So kung nandito ka sa EcoMamoni, once na mag-top up ka dito kapatid, o maglagay ka ng pera, sabihin natin, okay, kahit anong piliin mo dyan, magre-redirect ka po sa hindi tunay na payment authenticator ng GCash o Maya. So ayun kapatid, yan ay hindi po tunay na payment authenticator ng GCash at Maya. <laughs> Then ang merchant pa is yung GCash mismo. <laughs> Sus kumiyo. Pumunta ka sa GCash ng uh, merchant mo ay GCash. Ay nako.
Isa pang sign ng uh, EcoMamoni ay isang Ponzi scheme ay, at pyramid scheme ay dahil ang C E O, Environmental Program Manager at Engineer ay hindi po totoo. Isa pang fake. Paano ko nasabi?
So dito yung C E O na ang pangalan nila ay Michael Davis kapatid, hindi po yan tunay na pangalan niya. Ang tunay niya pong pangalan ay Joshua Loya. Okay? So dito palang fake na David uh, Wilson at Nova uh, Sinclair. Yan po ay isang A I. Gawa sa A I. Check natin yung image kapatid. Ayan. Then, check natin. Yan po, eighty-one percent ay may probability na ito ay A I na gawa sa Midjourney. Okay? So, isa pa. So, ito, ito din, eighty-one percent gawa po yan sa Midjourney. Isa pong A I-generated image na, na makikita mo sa Discord. Kapag inilagay naman natin yung isa, o yan, human-generated kasi totoong tao. Kaya yan po ay si Joshua Loya. So dito pa lang, uh, malinaw na malinaw na, na nagsisinungaling na agad yung EcoMamoni, isa pong uh, fake na recycling business.
So ang review natin dito, ang EcoMamoni ay masasabi ko para sa akin, isa po itong fake na recycling business at base sa tinalakay natin dito, ang EcoMamoni ay isa pong Ponzi scheme at pyramid scheme na kailangan nating iwasan at hindi magandang ipromote sa mga tao dahil malaki po ang posibilidad na maglaho ito na parang bula at magsara ang platform nito kapag mas madami na yung nagre-request ng uh, withdraw kaysa pumapasok na pera. Ang ganito pong pagkakita na hindi sustainable dahil ito po ay Ponzi scheme at pyramid scheme na nakafocus lang sa pagre-recruit ng tao o nabubuhay lang ito sa kung gaano kadami yung marirecruit na tao at may papasok na pera sa platform nito. Wala rin po itong produkto o serbisyo At ang business model na ito ay hindi po marangal. So lahat po na pagkakakitaan dito sa ECOMAMONI ay isa pong Ponzi scheme at pyramid scheme, no? Ngayon, ikaw naman yung tatanungin ko para sa iyo, ano ba yung masasabi mo sa platform nito? Masasabi mo ba na ito ay marangal? Masasabi mo ba na ito ay totoong recycling business? At paano mo nasabi na ito ay totoo? O ikaw ang isa sa mga naniniwala na itong pagkakakitaan na ito ay isang malaking scam? So comment mo sa baba ng video na to kung ano yung sagot mo sa tanong ko para malaman ng mga makakapanood kung ano yung opinion mo sa platform nito para makatulong sa pagdedesisyon nila kung sila ba ay papasok sa platform nito o kailangan nilang iwasan. So dito na itatapos ang topic natin ngayon. Hanggang sa muli, I'm Neil Yanto. Bye-bye!